Hello! Ngayon talaga dapat yung araw ng impeachment na didinggin, di ba? Pero na postpone, hindi natuloy. Maraming nagalit, bakit daw hindi pa ituloy? Lalo na si, si juneeeel. <laughs> Marami namang okay lang, pero kay V P Sara mismo nanggaling na okay lang naman sa kanya at matuloy eh, para matapos na. At pati nga yung sinasabi niyang bloodbath ay binigyan ng kahul- ibang kahulugan. Meron naman tayo, oo, pare-pareho tayo ng salita, pero minsan di ba meron tayong mga salita na sinasabi na iba ang ibig sabihin para sa atin. Kasi yung iba nag-react kagad, <laughs> binigyan kagad ng ibang kahulugan. Pero nagpaliwanag naman na si V P Sara about dun sa sinabi niyang yun. O siguro naman malinaw na sa inyong lahat kung anong ibig niyang parating about dun sa word na yon. Kasi kayo eh, masyado kayong react kagad eh, lalo na yung tagapagsalita dyan ng leader natin eh, no? Pinatulan kagad eh. <laughs> Ay, nako. Ah, sa ano naman gagawin, sa twelve, ewan lang natin kung matutuloy pa yun, no? Ah, uh, sana nga matuloy para matapos na, kasi hindi naman nila titigilan si V P Sara eh. Ang mga Duterte hindi nila titigilan hanggat walang naaalis din. May naalis na silang isa. O di, ah, ito, pilit na naman nilang aalisin kasi may mga pinaghahandaan to malamang eh. Nako, hindi kayo magwawagi. Dasal, dasal ko lang talaga hindi kayo magwawagi sa mga kung anong plano nyo. Sa ngayon, uh, umuu-, uh, umuusad kayo sa mga plano nyo, pero nakaupo kasi kayo eh. Andyan kayo eh. May mga lakas kayo, may mga power kayo eh. Eh si V P Sara, asan ba yung tatay niya ngayon? Siyempre, di ba, nasa ibang lugar nga. And, although andyan yung mga kapatid niya. Tapos, eh kayo, sandamakmak na magkakakampi kayong lahat, lahat-lahat na, pati lahat ng mga nakakulong, eh kinampihan na rin kayo, na nakalabas na ngayon, na, na, na nanggagalaite dahil hindi natuloy. O, ano ngayon? <laughs> Iyak ka ngayon. Yung, yung kung maka, ano kayo, ah, parang kumandidato lang kayo at pumasok kayo dyan, kung nasaan man kayo, eh para maghigante lang. Yun yung nakikita karamihan ng tao eh. Ka-, ah, paghihiganti lang ang habol nyo, kaya andyan kayo. Imbis na unahin nyo yung dapat gawin para sa bansa, hindi nyo tinututukan. Ang tinututukan nyo ay yung malitis nyo si V P Sara para sa impeachment. Uy, taong bayan kayo nagsisilbi, hindi kay V P Sara ha. <laughs> Magandang araw.